Bro, tanong ko lang po, ah, halimbawa, ah, may nagkasakit sa pamilya, either anak or asawa, eh, siyempre ang first aid talaga natin, bigyan talaga <laughs> natin ng gamot kasi nagkasakit nga eh. Ang tanong ko lang po, ah, meron ba tayong magamit na prayer dito sa book ni Father Syquia?
Meron, kapatid, no? Ah, naalala ko yung pamangkin ko ay nasa ospital, dengue, no, ang sakit. At ah, bumababa na yung platelets niya. Kaya nangangailangan na na dagdag abuno. So, pinuntahan ko, idinideliverance ko. At ah, ginamit ko ang command sa deliverance. Uh, in the name of Jesus of Nazareth, I command you spirits associated with dengue, depart right now from her and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus Christ and never return. Alam niyo kapatid, di na nadagdagan ng platelets. No? At na-okay siya. Meron talaga. Ha, halimbawa, uh, headache. Oh, in the name of Jesus, I command you spirits associated with headache, depart right now. Fever, I command you spirits associated with fever, depart right now and go immediately. Meron. Pwede. At meron ding bahagi dyan sa healing. Dear Lord, I know that there is no sickness that you cannot cure. You know all things, you can do all things, and you love, pangalan, with faith in your promise that whatever we ask in prayer, you will grant us if it will be good for our uh, souls. We come before you to ask for healing of body, mind, emotions. Yon, pwedeng magamit yan.
Anong page yun, bro, dito?
Pwedeng magamit healing of body, mind, and spirit sa page ninety-five. Yung prayer of deliverance, pwedeng magamit ang page eighty-one. In the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God, I command all of you in the name of Jesus to depart right now. Pwede pangalanan kung anong uri ng sakit. Yun, at ipainom yung exorcise oil.
Mm, eh, cross sa forehead.
Oh, yes.
ninety-five at saka eighty-one.
eighty-one, pwede.
Bro.
Uh, kung sakali siya ay dumaan na sa albularyo, uh, Huwag kalimutan na i-break ang kaniyang consecration.
Mm.
Uh, prayer to break seals and consecration, nasa page seventy-six. Kung sakali meron siyang mga, uh, pwede din na gamitin ang prayer to break curses and spells, uh, seventy-eight.
seventy-six,
Oh. At kung meron siya mga ninuno na may mga anting-anting, mga ninuno na mga albularyo, pwedeng i-break ang kaniyang unholy ties sa page seventy-nine.
seventy-eight, seventy-eight. Mhm. So seventy-six, seventy-eight, tsaka seventy-nine.
Yes.
Ayun lang po, bro. Maraming salamat talaga.